Multiple mysterious lights lumitaw sa kalangitan, maliwanag, tila nasa isang formation, hindi maipaliwanag. Nakunan ng isa sa pinaka-advanced observatory ng mga panahong yon para lang mawala nang walang anumang bakas. 1950 sa Palomar Observatory, ikinagulat yan ng mga scientist. Astronomical anomaly ba ang mga ilaw na ito? Sikretong government technology? O patunay ng extraterrestrial life? At paano kung hindi lang ito ang pagkakataong nagpadala sa atin ng mensahe ang kosmos? Noong April 1950, ang Palomar Observatory na matatagpuan sa kabundukan ng Southern California ay nangunguna pagdating sa astronomical research. Gamit ang advanced photographic plates, ini-scan ng mga astronomers ang kalangitan para makakita ng mga bagong bituin, galaxies at cosmic phenomena. Gabi ng April 12, 1950, ang kanilang mga instrumento nakakuha ng ilang kakaibang bagay. Yan nga ay ang ilang glowing dots of lights. Sa unang tingin tila normal lamang na bituin ang mga ito. Ngunit sa mga litratong nakunan bago ang plate na yan, wala mga glowing lights. At 30 minutes pagkalipas ng litratong yan, wala din ang mga glowing lights na yan. Ang mga ilaw na ito, nawala, nag-iwan ng malaking tanong, ano kaya ang mga ito? Walang maisip na paliwanag ang mga scientists, hindi ito meteors, masyado kasing steady. Hindi aircraft, hindi rin satellite. Nakunan kasi ito bago pa ang panahon ng space age. Ang unang satellite ang Sputnik 1, 1957 na launch, kaya't hindi ito satellite. 1996 nang kinunan muli ang rehiyon at wala pa rin ang mga glowing lights. At hindi lang iyon, nangyari ulit ito pagkalipas ng 2 taon, July 19, 1952, 8:52 ng gabi, kinunan ng parehas na observatory ang isang parte ng kalangitan. Isang kumpol ng tatlong bituin na maliwanag na makikita sa litrato, ngunit pagdating ng 9:45, kinunan muli ang rehiyon at sa pagkakataong ito, wala na ang mga bituin. Ilang dekada ang lumipas noong 2020, binalikan ng Vasco Project ang mga photographic plates na yan. Gamit ang mas advanced na teknolohiya, umaasa mabigyan ng paliwanag ang anomaly. Ngunit wala din naging konkretong sagot. Tinawag nila mga ito bilang The Vanished. Maaari kayang hindi talaga ito mga bituin? Panandali ang pagbisita ng isang grupo ng mga extraterrestrial sa atmosphere ng Earth? Isang sulyap sa isang advanced technology mula sa ibang mundo. Ang discovery na yan, umpisa pa lamang. Hindi yan ang huling pagkakataong naka-encounter ang mga scientists ng hindi maipaliwanag na pangyayari sa kosmos.
Ilang dekada ang lumipas, 1977, nakatanggap tayo ng isa sa pinakamahiwagang signal na naitala sa ating astronomy. Pero hindi gaya ng mga lights ng Palomar, ang signal na ito ay malakas, sinadya, at hindi malilimutan. August 15, 1977, isang ordinaryong araw para sa Big Ear Radio Telescope ng Ohio State University. Sa araw-araw na pakikinig nito sa kawalan ng kosmos, ang The Great Silence ang nananaig. Minsan may naririnig, solar births, solar deaths explosions, at maiingay na residente ng planetang Earth. Pero ng araw na yon, sa direksyon ng Sagittarius constellation, may narinig na kakaibang signal ang radio telescope at wala itong kaparehas. Nang mapansin ni Jerry Ehman ang napakaayos at tila sinadyang signal sa isang computer printout ng radio data, isinulat niya ang isang salita. Yan ay ang salitang wow. At yan ang nagbigay ng pangalan sa discovery ito, ang Wow Signal. Malakas ang signal at misteryoso ang precision nito. Walang kaparehas na natural phenomenon na na-record na natin. Ilang beses sinubukang hanapin muli ang signal at kahit walang ibang ebidensya tungkol sa signal na ito, nananatiling unexplained ang Wow Signal. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang Wow Signal ay hindi lamang ang kaisa-isang kakaibang fenomeno na nagmula sa deep space? Pagkalipas ng ilang dekada, nagsimulang makadetect ang mga astronomers ng isang bagay na mas makapangyarihan. Mga milliseconds na pagsabog ng enerhiya at hindi ito maipaliwanag. Isang tahimik na gabi, nakatingin ka sa walang hangganang kosmos nang biglang may signal, mabilis, matindi, at hindi maipaliwanag. Kumikislap mula sa pinakamalalayong bahagi ng universe. Ito ang FRB o Fast Radio Burst, isa sa pinakamisteryosong phenomena sa modern astronomy. Pero paano kung ang mga signals na ito hindi random at intelihente ang pinanggalingan? Unang nadiskubre noong 2007, ang fast radio bursts ay mga millisecond long pulses ng radio waves na nag-originate billions of light years ang layo sa atin. Sa mga nakalipas na taon, iniisip ng mga scientists na ang FRBs ay resulta lamang ng ilang cosmic events, mga nag-collapse na star o nagsanib na black hole. Ngunit nang mas marami sa mga signal na ito ang nadiskubre, lumitaw ang mga pattern. Mga pattern na nag-iwan ng nakakatakot na tanong, ang mga FRB ba ay mga mensahe mula sa isang advanced extraterrestrial civilization?
Nagsimula ang lahat sa Lorimer Burst, ang unang FRB, aksidenteng nadiskubre habang nag-a-analyze ng data mula sa Parkes Radio Telescope sa may Australia. Nagmula ito billions of light years away, puno ng enerhiya sa loob ng isang millisecond. Katumbas ng enerhiyang inilalabas ng araw sa loob ng isang buong araw. At magmula noon, daan-daang FRBs na ang nadetect. Bawat isa, nakapagtataka. Noong 2012, nakadetect ang mga astronomers ng isang bagay na hindi pangkaraniwan. Isang paulit-ulit na FRB. Hindi gaya ng ibang FRBs na isang beses lang lumalabas mula sa iba't ibang lokasyon. Ang isang ito, paulit-ulit mula sa iisang lokasyon. Hindi ito pangkaraniwan. Natural phenomenon ba ito? O may gustong makipag-communicate sa atin? Ilang researchers gaya ni Avi Loeb ng Harvard, sinasabing maaari ang mga FRB ebidensya ng alien technology. Posibleng immense energy beams ginagamit para sa mga interstellar spacecraft. Parang galactic lighthouse, nagsisignal sa void ng space. Isipin mo ang isang napaka-advanced na civilization na kayang i-harness ang isang star. At sa prosesong ito, nakakagawa sila ng signals na hindi natin maintindihan. Parang science fiction pero hindi maisantabi ng mga scientist ang hypothesis na yan. Gayunpaman, mas lumalalim pa ang misteryo. Noong 2020, napag-alaman ng mga researchers na ang ilang FRBs nanggaling mismo sa Milky Way Galaxy. Ang isa sa mga ito na-trace na nagmumula sa isang magnetar, isang uri ng neutron star na may napakalakas na magnetic field. Kaya't at least isa sa mga FRBs may natural na explanation. Gayunpaman, hindi lahat ng FRBs may natural explanation. Ang iba napakalakas, ang iba madalas ang pagsulpot, at ang iba sadyang hindi maipaliwanag. Pero hindi lang fast radio bursts ang cosmic mystery na nag-iiwan ng maraming tanong at ikinukonekta sa extraterrestrial life. Ilang taon lang bago sinimulan ng mga siyentipiko na lutasin ang palaisipan ng paulit-ulit ng mga FRB, isang kakaibang bagay ang dumaan sa ating solar system. Isang bisita, hindi katulad ng anumang nakita na natin. October 2017, ang mga astronomer sa Haleakala Observatory sa Hawaii nakakita ng isang object bumubulusok sa ating solar system, may bilis sa 315,000 kilometers per hour. Pinangalanan nila itong Oumuamua na ang ibig sabihin ay scout o messenger sa Hawaiian. Pero hindi ito ordinaryong asteroid o comet. Naiiba ang Oumuamua. Una ay ang hugis, pahaba at manipis ito, parang isang malaking tabako sa kosmos. Nasa 800 meters ang haba at nasa 80 meters ang lapad.
Wala pa tayong nakikitang ganyan sa kosmos. Ang mga asteroid kadalasang bukol-bukol, bilugan, hindi regular ang hugis. Ang comets naman may buntot ng gas at dust. Pero ito, kakaibang hugis, parang dinisenyo, sinadyang gawing ganito. Tapos kakaiba din ang ikinilos. Nang dumaan ito malapit sa ating araw, hindi ito sumunod sa inaasahang direksyon ng mga scientist. Bumilis ito, tila may isang hindi maipaliwanag na force ang nagtutulak dito. Ayon sa ilang scientist, maaaring dulot ito ng mga nag-e-escape na gas mula sa comet. Tawag dyan ay outgassing. Kaso walang anumang gas ang nadetect, walang kahit isang particle. At dyan nagsimula ang mga tanong. Alien spacecraft ba ito? Gumagamit ng propulsion system na hindi natin naiintindihan? O baka naman isang space probe, pinadala ng isang advanced alien civilization para obserbahan ang ating solar system? Ang Harvard astrophysicist na si Avi Loeb nagpropose ng isang idea. Ayon sa kanya, ang kakaibang acceleration ng Oumuamua ay maipapaliwanag kung isa itong solar sail. Manipis at magaang structure, dinisenyo para i-harness ang light ng isang star para sa propulsion. May theory na na ganyang technology dito sa Earth, pero paano kung naperpekto na pala ito ng ibang sibilisasyon sa space? Pinadala sa ating solar system para tignan tayo. Sa kabila ng lahat ng yan, radio silent ang Oumuamua. Kung probe nga ito, maaaring hindi na ito gumagana, parang Voyager 1 at Voyager 2 na pinadala natin sa deep space. Hindi nagtagal ang Oumuamua sa solar system. Maikling panahon lamang ito na obserbahan. Sa bilis ng pagbagsak nito, mabilis din itong nawala. Nag-iwan ng maraming katanungan ng Oumuamua. Naging palaisipan kung binisita ba tayo ng isang extraterrestrial probe. Pero hindi lahat ng unidentified objects nanggaling sa deep space. Ang ilan masyadong malapit sa atin, nasa loob ng ating atmosphere, nagta-travel na mabilis at hindi maipaliwanag. At ang nakadetect sa kanila, hindi astronomers, kundi military. Noong 1984, sa loob ng gusali ng North American Aerospace Defense Command o NORAD, isang kakaibang anomalyang na-detect. Kilala ang NORAD sa metikuloso nitong pagtatrack sa anumang lumilipad malapit o sa loob mismo ng ating atmosphere. At sa mga oras na yon, nakadetect ng signal. Hindi ito isang ordinaryong blip, hindi aircraft o satellite. Iba ang object na ito. Tinawag nila itong fast walkers. Ginamit nila ang term na yan para ilarawan ang mga unidentified objects na gumagalaw ng napakabilis. Hindi ito kagaya ng mga tinatawag nilang slow walkers. Termino naman na ginagamit nila para ilarawan ang mga satellites, rockets at mga debris sa atmosphere. Ang mga fast walkers masyadong mabilis, hindi maikumpara sa human technology.
Ang sighting noong 1984 ang unang encounter ng NORAD sa ganitong phenomena. At ito ang pinakakakaiba, malaki, metallic, kakaiba at napakabilis ng galaw. Tila pumasok ang object sa atmosphere mula sa deep space, bumagal ang bahagya na tila pinagmamasdan ng ating planeta, tapos ay biglang umalis ng napakabilis. Sa loob ng NORAD, naging usap-usapan ng encounter na ito, maaring advanced satellite or aircraft o secret project ng ibang bansa. Pero para sa mga nag-analyze ng data, malabo ang mga hulang yan. Pero hindi lang fast walkers ang nagpakamot ng ulo ng mga eksperto. Habang pinag-aaralan ng mga researchers ang misteryo ng unidentified object sa orbit, isang palaisipan pa ang dumagdag. Mas matanda, mas misteryoso, at marahil mas nakakatakot. Ito ang isa sa kinikilalang pinakamalaking misteryo sa mundo ng mga UFO. Isang object nag-o-orbit sa Earth. May mga nagsasabing ancient ito, nauna pa sa human spaceflight, nauna ng ilang libong taon. At may mga naniniwalang ebidensya ito ng extraterrestrial surveillance. Yan ay ang The Black Knight Satellite. Ang misteryo nagsimula noong 1954, 3 taon bago pa man ma-launch ang Sputnik, ang unang artificial satellite. Inireport ng isang retired naval aviator na si Donald Keyhoe na may dalawang unknown satellites na nag-orbit sa Earth. Imposible ito dahil walang sino mang bansa ang may kakayahang maglagay ng object sa orbit ng mga panahong iyon. Late 1960s, mas nakakuha ng atensyon ng kakaibang object na ito. Paminsan-minsan natatrack ito ng mga radar stations at astronomers. Kakaiba ang orbit. Pole-to-pole ang orbit, hindi kapareha sa mga man-made satellites na sumusunod sa equatorial paths. Ang polar orbit ng Black Knight Satellite ay nagsasuggest na ginawa ito for surveillance. Ideal kasi ang orbit na ito sa pag-scan ng buong planeta. Pero ano o sino ang naglagay nito sa Earth? Noong 1998 sa STS-88 mission, ang mga astronomers ng Space Shuttle Endeavour nakunan ng litrato ang isang kakaibang itim na object palutang-lutang sa ibabaw ng Earth. Inilabas ng NASA ang litrato. Bumaha ng espekulasyon. Sinasabi ng ilan na space debris lamang ito, maaring thermal blanket, nakalas mula sa space shuttle. Ang iba naman hindi sang-ayon sa explanation na ito. Kakaiba kasi ang hugis at ang orbit hindi sang-ayon sa typical na galaw ng isang space debris. Para sa mga believers, ebidensya ito ng Black Knight Satellite.
Ang misteryosong object na sinasabing ancient artifact na may extraterrestrial origin. At ang kwento mas lalo pang lumalalim. May ilang researchers na nagsasabing alam ng mga ancient civilization ang Black Knight Satellite. Noong 1899, ang kilalang inventor na si Nikola Tesla nakareceive ng kakaibang paulit-ulit na signal habang nag-eeksperimento at pinag-aaralan ang radio technology. Inilarawan niya ito bilang intelligent and purposeful. Ilang taon nang lumipas noong 1920s, nagsimulang makatanggap ang ilang amateur radio operators ng parehas na signal. Ang phenomenon naging kilala bilang long-delayed echoes, mga radio signals na tila nag-bounce back mula sa isang hindi tukoy na source pagkatapos ng isang hindi pangkaraniwan delay. Signals ba ito mula sa Black Knight Satellite? Nagpapadala ba ito ng mensahe sa atin? Ang mga misteryong ito patunay lamang ng kakulangan natin ng kaalaman tungkol sa universe. Iba-iba man ang hamon at tanong sa mga kasong ito, ang pag-advance ng ating teknolohiya at scientific methods nagbibigay sa atin ng mga paraan para mabigyan ng kasagutan ang mga palaisipang ito. Pagdating sa Palomar Transients noong 1950s, may ilang scientific explanation ang pinropose. Andyan ang ilang explosive events gaya ng supernova, gamma ray burst o luminous red nova. Ang problema, hindi ito tugma sa characteristics ng nakitang lights noong 1950s. Masyado mabilis na wala ang lights at hindi ito iisang ilaw lamang. Hindi man imposible kakaibang pangyayari ang magkaroon ng multiple explosive events sa isang parte ng kalangitan ng sabay-sabay. Isang problema ay ang limitasyon ng teknolohiya ng mga panahong yon. Photographic plates ang gamit, may limited sensitivity at resolution kumpara sa makabagong teknolohiyang ginagamit ngayon. Gamit ang mga advanced telescope at real-time detection, maaari mabigyan ito ng sagot. Problema ay hindi ito madalas nangyayari, kaya walang pagkakataong mapag-aralan ito in real time. Ang 1950s transients mananatiling misteryo, maaring cosmic events na hindi pa natin naiintindihan, maaring grupo ng alien spacecraft, parehas ng yan, walang patunay. Hindi naman matapos-tapos ang debate ng wow signal, may mga nagsasabing interference lamang ito nanggagaling mismo sa Earth, maaring satellite o aircraft. Pero ang characteristics ng wow signal hindi tumutugma sa kahit anumang man-made interference. Ang pinaka-exciting na explanation ay ang extraterrestrial explanation. Kaso limitado ang data, nasa 72 seconds lamang, hindi sapat ang impormasyon para sa isang conclusion. Bukod dyan, ilang beses sinubukang hanapin muli ang signal, pero wala. At hindi na tayo kailanman nakatanggap pa ng kaparehas na signal. Kaya't ang wow signal nananatiling misteryo.
Ang FRBs pwedeng maipaliwanag ng ilang cosmic events, magnetars, collision ng dalawang neutron stars, pulsars, supernovas. Ang FRB 200428 na nadiskubre sa Milky Way ay isang magnetar. Gayunpaman ang mga cosmic events na ito, hindi maipapaliwanag ang lahat ng nadiskubring FRBs, lalo na ang paulit-ulit na FRB. Gaya ng FRB 121102 na nag-emit ng daan-daang FRBs mula sa iisang lokasyon. Kaya't hindi pwedeng ipagsawalang bahala ang extraterrestrial origin. Sa ngayon may limitasyon pa din sa pag-aaral ng FRBs dahil sa karamihan ng mga ito nanggagaling sa pinakamalalayong lugar sa space. Kaya't mahirap matukoy ang eksaktong lokasyon ng origin. Siguro sa hinaharap mabibigyan ito ng sagot, bagong cosmic event man o alien explanation. Ang Oumuamua, karamihan sa mga astronomers tanggap na comet lamang ito. Pero may ilang mga scientists gaya ni Avi Loeb ang bukas sa extraterrestrial explanation. May video tayo sa Oumuamua sa channel na ito, pwede mong balikan. Para sa akin, interesante ang object na yan, kaso wala na ito sa solar system, hindi na natin pwedeng pag-aralan. Ang fast walker na na-detect ng NORAD noong 1984 ay NRO Signal Intelligence Satellite. Ang problema sa usapin na yan ay walang opisyal na impormasyon ang nanggaling mismo sa NORAD. As if maglalabas naman sila ng impormasyon kung may makita man sila. Pero kung may makakadetect ng mga alien probes sa atmosphere, malamang ang mga military facilities gaya ng NORAD ang makakadetect niyan. Ibang usapan nga lang kung sasabihin ba nila ito sa atin o hindi. Isa sa pinakanababanggit na ebidensya ng Black Knight Satellite ay ang litratong ito mula sa STS-88 Space Shuttle Mission noong 1988 at ang official explanation ng NASA ay thermal blanket. Isang thermal blanket na dinesign para maging cover ng antena. Ang signal na natanggap ni Tesla ayon sa mga bagong pag-aaral ay maaaring signal ito mula sa isang pulsar. Ang mga LDEs na nadetect noong 1920s hanggang 1930s, natural phenomenon. Ang ating ionosphere nagre-reflect ng mga radio signals. Ang sinasabing kakaibang polar orbit, noong 1950s ang Soviet at US nagpapadala ng ganyang klaseng satellite. Karamihan sa kanila hindi na operational, maaaring mapagkamalang misteryosong satellite. Mga modern telescope at tracking systems na nagmo-monitor ng libo-libong debris sa orbit, walang na-identify na tutugma sa description ng Black Knight Satellite. Mga scientific missions at satellites na dinisenyo para maghanap ng anomalies sa orbit, walang nakikitang tutugma sa Black Knight Satellite.
Habang ang mga misteryong bumabalot sa Black Knight Satellite ay maaaring maipaliwanag gamit ang siyensya, ang istorya nananatiling usap-usapan sa mga alien at UFO community. Habang walang patunay ng existence nito o maliwanag na ebidensya na tatapos sa usapin, mananatiling misteryo ang Black Knight Satellite. May video din tayo tungkol dyan sa channel na ito, pwede mong balikan. Ang mga misteryong ito nagpapaalala sa atin na marami tayong hindi alam sa kosmos. Ang bawat hindi maipaliwanag na signal, biglaang paglitaw ng mga ilaw o misteryosong object sa orbit, nagbibigay sa atin ng pag-asa na maaaring may ibang buhay sa universe. Ang kagustuhan natin makakita ng extraterrestrial life ay kadalasang bumubuwag sa limitasyon ng science at ating imahinasyon. Naghahanap ng sagot na siyang babago sa kung ano ang papel natin sa universe. Ngunit habang mas nakikinig tayo, naghahanap sa mas malayo, may isang nakakatakot na tanong. Paano kung ang katahimikan ay hindi dahil walang ibang buhay sa universe, kundi dahil meron, at sa hindi magandang dahilan, pinili nilang manahimik? Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.